Yon, dahil nandito na rin tayo sa Laguna, pinasyalan ko na yung farm ng aking tito. Ayan, lahat ng natatanaw nyo ay napakaraming tanim. Taniman niya ng okra, may kamoteng kahoy at sagingan. Ayan, napakalawak.
Papa.
Talagang napakaganda tumira sa probinsya. Hindi ka magugutom kapag nasa probinsya ka, basta mahilig ka lang magtanim.
Layo.
Magtanim ka na magtanim at siguradong meron kang aanihin.
Eh.
Ayan oh. Ito, bago, bagong tanim pa lang nila tong kamoteng baging. May talos tumutubo pa lang.
Look.
Pero yung okra, nag-harvest na sila. Kaya medyo kahit papaano nakakatulong na sa kanila yung kanilang naha-harvest. So, yun, ang lawak, di ba?
Magtanim. Yun.
At nag-uwi ako niya, nag-uwi ako, napakasariwa.
Lawak naman nun.
<laughs> Pinauwian ako, eh, dapat daw may ebidensya na nanggaling ako sa Laguna. Kaya eh, sige, sabi ko kahit medyo wala akong lalagyan eh, inilagay ko lang sa bag.
Bakit?
At yun ang <laughs> naging pasalubong, hindi naman sila kumakain. <laughs> Hindi naman kumakain si Ellie ng okra. Ay nako, dito sa batang to, ay napaka-healthy kaya ng okra. Napakasarap, sausaw mo lang sa toyo mansi, ay solved na.
Parang nga yung slime eh.
Ay sarap.